Guys, grabe oh, may Big Mac na dito. Sa Marinduque, sa kabila lang yan. Sa Mogpog. Vlogger kami, ma'am eh.
Ah.
Pag po ba vlogger, may cheese. Kahit hindi po cheeseburger.
Islaan po.
Tingnan natin kung gaano kasikat si Batang Mogpogenyo dito sa Mogpog.
Isa lang ko lagyan. Ano sa inyo? Ano na? Nawala yung aking ano ay.
Ano, okay.
Spatula.
Ano mo?
Sa iyo?
<laughs>
Ikaw talaga, kuya. <laughs> Nawala yung aking pala. <laughs> Nawala yung pala ko.
Ito po ang salarin.
<laughs>
Kinuha yung pala.
Pala.
And guys, meron na ditong Big Mac Marinduque. First branch po ito.
Sa MSC po. August 5.
Sa MSC po, magkakaroon po ng opening August 5. Isa lang po yung may-ari.
Opo, isa lang po.
Ah, isa lang po nag-franchise. Ano pong pangalan ng may-ari? Pwede mo malaman? Kuya, ano po?
Francis Ditan.
Francis Ditan. Ayan, shout out kay Kuya Francis Ditan. Sakali man po mapanood mo tong video, ayan oh. Baka naman, burger lang. <laughs> Baka may gusto akong sabihin kay Kuya Francis Ditan. Baka makarating sa kanya tong video eh, Kuya Bata, yung Mogpogenyo eh.
Ano yan eh?
Boss, lagi naman ako dito nabili. Baka naman.
<laughs> Burger ka sa akin.